So guys, welcome back sa ating YouTube channel. So kagagaling lang natin guys sa Tigaon. Pinuntahan natin yung katropa <laughs> natin na si Anthony. Ayun, so katatapos lang nilang gumawa ng bahay. So ito naman, naabutan natin dito si Paitolin. Ayun, so <laughs> nag-aayos naman siya nung magiging ilaw dito sa ating babuyan. Pero isa lang yung alaga natin na baboy guys. So eto, pansamantala kasi tayo guys na huminto muna at talagang hindi uubra dito sa Camarines Sur yung presyuhan na hindi tayo <laughs> pakikita. So ito guys, panghanda lang to ng ating anak para sa kanyang birthday. Ayan. So pagkatapos ng election, maghahanda kami guys, magpapalitsyon. So ito yung pilalaki natin. So siguro mga 10-12 kilos na to guys. Siguro mga election, mga baka umabot na to ng 15 o 18 kilos. So tamang-tamang lechonin guys. Ayan. At ito nga, naglagay na si Paitolin guys ng ilaw. Ayun, busy busy. Ito, happy tayo kasi maganda guys yung ano, yung katawan ng baboy at super healthy. Kaya nga pala niya guys, galing dito, nilipat niya, sabi niya medyo ano, doon tumatay sa gilid, hindi doon sa may butas, para at least kaya nilipat niya dito para hindi na mahirapan guys magwalis. Ayun, so meron din tayo kasi guys, business. Hindi rin kasi tayo guys araw-araw na makapunta dito o kung makapunta man tayo sa hapon lang. So meron din tayong business na ano, na inaasikaso, yun yung Siomaian na bagong bukas din. Pangalawang branch na natin. So 2 months pa lang tayong operational pero nag-open na rin tayo guys ng ikalawang branch. So malapit sa yung pinakamalaking supermarket dyan sa bayan ng Goa. So parang sentro guys dito sa Partido. Nakakuha tayo ng stall tapos doon natin nilagay guys yung ano natin, <laughs> yung business. Amris Siomai Angel. Ayun. So yun yung pangalan ng business natin. So kukuha pa rin tayo guys ng mga ano, ng mga kaakibat na permits. So baka this week maayos natin lahat. Ipapakita natin sa inyo. Ayun. So hinila na ni Paitolin yung ano, yung tali. Ayan. Ay, yung wire pala guys. So dito naman, ika 7 days ng baboy. Ano nga ba guys yung gagawin natin sa alagang baboy <laughs> kung ika 7 days na sa ating baboyan? So ito guys, nakuha natin 45 days galing sa piggery ng ibang farm. Ayan. So galing sa piggery. Backyard piggery lang guys ah. Tapos ito nga, pinaalagaan natin dito. Yung pagkadating dito guys, vitamin B complex lang naman din talaga yung ginamit natin. Tapos sagana lang sa pagkain to.
Pinapakain lang natin siya. Usually halos tigkakalahating takal yung binibigay ni Phytolin. Pero kapag sa mga ganitong age guys, pwede nang i-increase ng increase na. So kapag sa inyong babuyan guys, nakuha nyo na, pwedeng 250 grams muna hanggang mag-increase kayo sa kalahating kilo per day, hanggang sa maging 0.75 at hanggang sa dumating kayo sa punto na 1 kilo per day na. So hinay-hinay lang tayo guys, huwag tayong magmadali kasi sa pagmamadali natin maaaring magtae ang ating mga alagang baboy kapag overfeeding. Usually guys, isa sa mga nagiging problema kapag overfeeding ang baboy ay syempre yung nagtatae, at alam naman natin kapag nataranta tayo kung ano-ano na yung gamot na binibigay natin. Ayan. Kapag nagtatae guys ang baboy, bawasan lang natin guys ng pakain at syempre huwag natin kalimutan guys yung nabibili ng mga sachet sa mga suking tindahan. So magtanong na lang kayo guys sa tindahan kung ano yung pwede nyong gamitin na gamot para at least makatipid kayo. So usually yung mga gamot na nabibili guys sa tindahan kapag nagtatae ang baboy ay magre-range lang ng mga 15 pesos to 25 pesos. Pinakamahal na guys yung 30 pesos. Ayan. So kapag nagtatai na ganun, depende rin guys ha. Pero kung normal na dumi-dumi lang dahil sa overfeeding, kahit nga hindi nyo nalagyan ng gamot. Pero para makatiyak kayo guys, pwede kayong bumili guys sa inyong mga suking agrivet store at yung mga sachet-sachet na lang guys yung gamitin nyo para makatipid at hindi na kayo tuluyang magastusan ng napakalaki. So ano nga ba yung plano natin dito guys sa ating babuyan? So ang dami nang nag-aantay ng mga subscriber natin. So puro tayo ngawa ng ngawa. Ayan, <laughs> walang gawa. <laughs> Ayun, di ba? So sino ba ang hindi magiging excited na magbukas yung babuyan, di ba? Siyempre, ito yung pinaka-business <laughs> talaga guys na gustong gusto ko. Kaya lang syempre, ayaw ko rin namang malugi tayo, di ba? Mahirap malugi sa babuyan kasi nga talagang ano, so sa presyuhan ng 130, 135 talagang ano, more or less abonado ka talaga dyan guys. Hoping tayo na medyo tumaas para talagang makabuelo. Ayan. So far naman diversification ba yun? Sabi nga ng mga social na mga negosyante, diversification, i-diversified mo yung business mo kapag hindi uubra sa isang area ng negosyo mo. So diversification ang magandang gawin para at least hindi ka mahinto sa pagnenegosyo. Kumbaga nagnenegosyo ka pa rin, hindi lang nga yung linya mo, yung ibang business naman, pero profitable. Ayan. So ganun yung diskarte na ginawa natin guys dito sa ating buhay negosyante. Negosyante <laughs> daw, di ba? So, nakakamiss talaga guys. Miss na miss ko na yung mga alaga nating baboy. Ayan. So, yung napakaraming baboy na alaga natin dati. Eto, talagang empty na empty. So, Nag-aano tayo guys, naiinggit tayo. Naiinggit in a way na nai-inspire tayo pala doon sa mga katropa natin na tuloy-tuloy pa rin sa pag-aalaga. So, sana kumikita po kayo at saka maging maunlad pa yung inyong negosyo. Sa atin naman talagang waiting lang tayo for the right time. Pero doon sa mga katropa natin na dito rin sa Bicol na nagtutuloy-tuloy, saludo ako sa inyo mga pare. Ayan, mga katropa natin, mga kumare natin. Ayan, mga brad, ayan, mga masisipag na magbababoy. Ayan, so at least naipagpapatuloy nyo. So happy ako para sa inyo. At doon sa mga lalong-lalo na dun sa may mga inahin. So sa atin kasi guys talagang ano, hindi pa right para sa atin. Since nagbago tayo ng strategy, ang strategy na natin is puro fattener. So talagang hindi makaubra, hindi makabiyahe. Ayan. So talaga waiting tayo sa maganda at saka perfect timing na ibibigay sa atin. So pray na lang tayo lagi na maging maayos na ang lahat. Pakati, ayan. So ito, magkano na nga ba guys yung dapat nating ilaang puhunan kung mag-aalaga tayo ng 10 baboy na fattener, di ba? Para sa akin siguro mga 110 pinaka-minimum to 130K. Yan na talaga yung dapat na budget na ilaan mo kung lahat babayaran mo. Walang libreng serbisyo. Ayan. Kung lahat kukumputin mo, ilaw, tubig, pakain, at bibilhin mo yung piglets. Mahirap kunin yun na kasi 13,000, di ba? Kailangan guys mapalaki mo yung baboy ng 80 kilos, 90 kilos para at least mag-quits ka. Kung ang presyuhan guys ng baboy 150, 160, di ba? Mahirap 'yon. Kung ang presyuhan ng baboy guys 170, okay na. Kasi hindi naman talaga guys natin masakto na mapapalaki nga ba natin yung baboy ng 100 kilos. Kung 100 kilos, 'di ba? At least buong buo na 'yon. Kung 130 per kilo, 150 per kilo, 15,000 pesos. So ibig sabihin maaari kang ganansya 2K sa loob ng 4 na buwan sa isang baboy. I-multiply mo into 10, 20K, <laughs> di ba? So parang 5K, 5K per month yung tutubuin mo. Sana makabalik na tayo sa pagbababuyan. Miss ko na talaga guys. At saka dun sa mga subscriber natin na nakakakwentuhan natin. So, waiting tayo in God's time, in God's perfect time. So, mapapagana rin natin ulit ito.
Shout out nga pala guys sa lahat-lahat ng mga katropa natin na laging nanonood sa ating YouTube channel, Facebook page na rin. So maraming maraming salamat sa patuloy niyong suporta, panonood kahit empty na itong babuyan natin. Ayun. <laughs> So, <laughs> di ba? Parang ano, so happy rin tayo guys sa bago nating <laughs> negosyo din. Siomayan, ayan, siomai, ano naman kaya, pork siomai din ang specialty natin, baboy pa rin, may kinalaman pa rin sa baboy, di ba? Para kapag ano, at least kapag umano na yung presyuhan, nakapag-alaga tayo kung sakasakali tapos hindi talaga maano, maganda yung presyuhan, edi kakatayin na lang natin, di ba? Tapos gagawin natin pork siomai. <laughs> Di ba? So, akala ko dati mahirap mag-business ng iba, pero kaya rin pala. At ang kagandahan, araw-araw tayong nagbibilang ng pera, di ba? Yan yung maganda sa food cart business. Sa iba, tingin nila nachichipan sila. Ayan, <laughs> nachichipan sila pero hindi nila alam talagang may pera sa kalye. Ayan, nandun sa masa yung pera. At ang hirap kayang magbilang ng mga barya, di ba? Minsan inaabot ka <laughs> ng alas 12, ano? Ayun, so maganda ang food cart business kapag ano, marami kang branches, maparami mo. Pero kung isa lang yung food cart mo, dapat ikaw yung nagbabantay, lalong-lalo na kung nag-re-rent ka ng tao, nagbabayad ka ng labor. Kasi importante guys na na-manage mo talaga ng maayos. Sa atin naman, happy tayo kasi nakuha natin yung pasistema, right system. At kahit na ano, yung <laughs> papetiks-petiks tayo, so may pumapasok din na maganda at super blessed tayo. So happy tayo at thankful tayo kay God at binigay sa atin yung negosyo na katulad nito. So syempre ganun din guys, yung nabigyan tayo ng right people para sa negosyo natin. Kasi <clears throat> yun yung pinaka-importante talaga. Yung sa food cart business kasi yung flavor, yung lasa, yung sarap is nakukuha na yan eh. Kumbaga available na. Hindi man ikaw guys yung magtimpla, may available na pwedeng mag-supply sa'yo. Pero yung right na tao na may right attitude, may right character, yun yung mahirap hanapin. At yun yung importante sa negosyo natin.
Malakas nang kumain, no? Ayan. Malakas nang kumain ang ating alagang baboy. So mabuti na lang guys, pinapaalagaan natin kay Paitulin. At least siguradong nakakakain on time itong baboy. So itong piglets. So happy tayo kasi talagang nakikita natin na malaki. Tsaka maganda yung katawan, malusog. Talagang ang ganda. Ito, vitamin B complex lang yung binoster shots natin dito. 6 days na, wala nang kinuha ito dun sa ano, sa ibang babuyan. So 6 days na dito sa atin, na alaga natin. So happy tayo guys kasi super healthy at saka maliksi. Maganda rin yung katawan, malakas kumain. Ayan. Talagang happy tayo guys. So lahat naman guys ng mga magbababoy, talagang ano, kung namuhunan ka sa piglets, talagang gusto mo rin talaga super healthy at saka malakas kumain, maliksi, hindi nagkakasakit, normal yung dumi. At yan, eto, maganda yung pangangatawan. Ganyan yung gusto natin ng mga alagang baboy. So kaya kayo guys, kung bibili kayo ng piglets, kailangan importante, tingnan yung mabuti, sipatin yung mabuti. Kailangan guys, malakas kumain, malusog yung katawan, maliksi, walang sakit, at unang-una guys, hindi nagtatae. Kasi kung ang nabili mong baboy, sa babuyan pa lang yung pinagkuhaan mo nagtatai na, naku, delikado yan guys. Kailangan super healthy para at least mabawi natin yung kung magkano man guys yung pinuhunan natin. Hindi rin kasi biro guys, katulad dito sa Bicol, sa amin, 3.5 na guys yung isang baboy. What more pa kaya doon sa ibang mga lugar? Marami tayong mga katropa nakikita natin na yung mga post nila sa FB na talagang hindi sila sinwerte. Malusog na pinakita sa kanila pagdating ng mga ilang araw, malamya na. Yun yung medyo nakakatakot na dapat natin iwasan at ingatan. Yun din guys yung advantage na kung bibili tayo guys ng piglet, mas maganda sa kakilala natin para alam natin yung history ng mga baboy, alam natin kung saan ang galing, at syempre, kailangan alam natin na maganda yung lahi. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may